Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel for today's video po. Pasensya na po kung hindi po tayo hyper for today because for today's video, tayo po ay pupunta sa Ace Medical Hospital. The reason why, nakikita niyo po dito sa vlog na ito. And, ayun na nga po. If you like this video, please don't forget to like this video, subscribe, and hit the notification bell para maging update kayo sa lahat ng mga videos namin. Kaya samahan niyo na po ako para masumulan na po natin ang pagpunta at pagpapacheckup ni Donna. In 3, 2, 1... So hi guys! So as I have said in my intro, tayo po ay pupunta later. Pag dumating na si Briggs kasi sasamahan niya po papunta sa East Medical Hospital. The reason because kaya kailangan natin pumunta na ACES, kailangan ko na po magpa-check up. Kasi these past few days, especially last week, sobrang grabe pa yung pananakit ng um, batok ko. May one time na nagpa-check up ako sa sa clinic na office. Umabot kasi ako ng 182, 100, 180 over 100. So mataas yung BP ko. And first time po nangyari yun sa akin um, siguro sasabihin nila ah, baka dahil sa katabaan o dahil sa daming pagkakain ng ganyan kaya kaya naging ano well nag annual check up naman po kami sa office and uh, I can guarantee na ngayon lang po nangyari to sa akin hinayaan ko siya uh, hinayaan ko dumaan ng weekends siya po ng bonding pa pero nabayaan ko which is alam ko mali kaya kung may nararamdaman kayo guys huwag na huwag nyong pababayaan at huwag nyong ipag babaliwala yung nararamdaman nyo kung hindi nyo na kaya kailangan nyo pumunta talaga sa hospital para magpa-check up baka kasi uh, lumalala na po yan or what uh, o no, nung um, Monday sa office ulit itong this Monday kaya medyo late ko na upload yung mga um, vlogs ang nangyari um, before ako pumasok dito lang sa bahay sobrang sakit na ng batok ko yung pakiramdam niya kasi hindi siya parang parang sakit sa batok na normal para siyang ang tingin ng iba parang stiff neck ganun yung sobrang sakit ang nangyari sobrang dito maabot dito yung sakit dito sobrang sakit hanggang sa umaakit sa ulo na nahihilo ko kaya nung Monday night na nasa office ako at thankful na lang din ako kasi sa training pa lang ako kasi nga bagong lipat ako sa office then ayun sobrang thankful din ako sa teammates ko, specially kina Mami Chris, kay Kuya JR, kay Jem, kahit na wala si Jem sa this past few days sa office kasi nagkasakit din siya. Grabe yung pag-aalala niya yung mga mommies ko, sila mga mommies ko, sila Mami Raquel, sila Mami Ruby, yan. Laging binabantay nila kung ano ginagawa ko, kung ano yung kinakain ko. Yung sila Kuya JR, si Kuya JR, kasi literal parang kuya ko talaga siya. Bantay, wala man si Brick sa sa kasama ko sa company ngayon dahil nasa kabilang um, site sila pero mayroong mga tumayong para pamilya ko sa office kaya sobrang grateful ako sa kanila and yun labas pasok ko sa clinic kasi humihingi ako ng salon pass medyo nawawala yung pain kapag nagagamit ko yung alaksan so hanggang umuwi ako dito tinutulog ko siya tapos maya maya sasakit ulit eh, hindi ko kinaya kasi yesterday morning umuwi si Briggs kakusap ko siya pinupush na niya ako mag magpa-check up. Ayoko kasi magpa-check up. Una-una sa lahat kasi napupunta ako ng Hong Kong. Baka maraming bawal. Ayoko yung, alam mo yung, ito yung marami kong gusto gawin. Kasi syempre first time ko mag-international. And baka kasi bawal ganito, bawal na mag-rides. Ang dami kong takot kasi ang daming mga narinig ko na baka to vertigo na to, baka anong klaseng sakit na yan. So, para ako nasa self diet sa sarili ko, which is hindi pwede. wag na huwag na huwag yung gagawin yan kasi mag-overtake kayo. Ang dami ko inisip na kasi kukunin ako ni Lord na ang dami ko pang plano. Dati kasi, ugali ko kasi yung parang, ah, pag nawaho, okay, if it's my time, it's my time. Pero may mga plano at mga pangarap pa na gusto ko makuha pa. So, ayun, ayun, inaantay ko lang si Briggs. Tapos na po kami ng hospital. Uh, hindi ko kasi alam kung ano ba dapat gawin dito kasi up until now sobrang sakit Hin um, nakakalakad ako pero pag ako o may hawak dito sa akin kung ako sobrang hirap na po talaga ako kaya mapapayo ko sa mga nanonood, mga subscribers po natin nandyan kung may nararamdaman kayo magpa-check up kayo especially especially mga nagtatrabaho sa BPO may issue po kayo why not gamitin natin yung HMO na isang sa mga benefits yung binibigay ng company. Since wala namang babayaran or what. Hindi naman kasi, yung pera andyan lang. Ang pera andyan lang, hindi mo madadala sa hukay. Hindi mo rin madadala sa hukay yung mga supposed, hindi magiging good memories mo kung ikay mawawalan na, di ba? Kasi hindi mo naman din alam kung, baka nga kakasabi mo na, if it's my time, it's my time. Baka nga biglang, out of nowhere or mamaya bigla ka nalang di ba? So, kailangan mo paghandaan ng mga bawat pagkain. And, ayun, thankful ako sa teammates ko, sa TL ko, sa nurse, sa clinic, sa laging pag asikaso sa akin. Maglalagay ng salon pass. Siyempre, ang mama ni Briggs na bumili talaga ng gamot ng alaksan. Kasi sabi ko, alaksan lang talaga yung pag nainom ko, nababawasan ng konta yung sakit. Sa so, ayun. And, syempre, sobrang salamat sa best friend ko na talaga nag-push din sa akin na magpa-check Kaya sobrang thankful ako kasi kahit wala yung family ko dito, may mga pamilya ako dito. samahan niyo po kami and mabalitaan ko na lang po kayo. Okay? Ayan po. <laughs> so, hi guys. So, pinag-face mask naman pero hindi talaga ako sanay. So, katanggalin natin. So, ayun. Nandito kami sa Ace na um, Sinecheck pa yung document, syempre, yung HMO, kasi gamit ko yung field care, yung shed Dumating na nga oh, siya. <laughs> Say thank you. Ikot May ma, as always, masungit pa rin siya. So yun yung kuna namin kung saan kami pupunta sa 4 floor kay Dr. na, So, hindi ko lang gets kung bakit diabetic department yung pupuntahan namin. So, ayun, tara! So, ang na kami. So, dito na kami sa klinik ni Doktor Ronan. So, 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 Tidak. Kamu masih gembira? Sekarang, kerana mm mm di pejabat, saya sedang bergerak-gerak. Ya, kamu sedang Oh, gerak atas. Saya? Kamu sedang bergerak-gerak di atas.

Hey. Oh ma, mataas yun sa'yo 8 over 120 Shoota ka, mas mataas yun sa'yo Checking at waiting kami kay Nopora Kinuha na kami ng BP and everything So medyo mataas nga Kasi so 140 over 100 yung exactly satan ngayon Good luck pala Time check, Hi, guys. time check Ben, 23. Nandito pa rin kami. Mas masakit na po. Sobra yung bata ko So, gulo-gulo na yung buko ko, Tulog na simplex. si Sama na rin ng tama ng batok ko. So, ayun. Wala pa si alam kong pagod na pagod ka na galing sa work at marami kang tinatrabaho pero andyan ka pa rin para sa akin sinusuporta na sinasamahan mo pa rin ako dito sa hospital. Thank you. Na-appreciate kita. Thank you best friend ko. Ayan, inom na, na tayo ng dalawang tablet set to. So, kailangan kasi bago kumain. So, ayun. So, ate, uh, x-ray yung gagawin ko ngayon kasi ito yung available muna. Yung mga ito. Bukas po bu yan. Bu bukas pa? Oo. Oh. Bakit po? Hindi And na Fasting po kasi siya ma'am, tapos kailangan umaga po. Umaga? So, okay. paano po yung graveyard ako nag-work? Eh, I mean, sa call center kasi po ako. Kailangan po may tulog kasi hindi kayo extra kan laboratory ka pa. Kuya po. Ah, so, yun po. Ah, sige, sige. Thank you, ate. So, ayun, guys. Papunta na ako sa XK kasi para sa survey ka. It's fine ko. My God, nakita ko yung price. 1,000. 29. Buti na naman may face care ako. So, okay. ito. Ito na tayo sa x-ray. Ito na ako sa my x-ray room. Meeting na kay kuya. So, hi guys. Sa'yo, nakauwi na kami. Um, tapos na yung x-ray. And, sa lang naman, siya sobrang lapit lang naman namin dito. So, absent ako mamayang gabi kasi ang sabi sa akin is bawal ako mapuyat. Kasi meron pang test. So, marami pang test na kukunin sa akin bukas. ayoko kasi kukuha na ako ng dugo. Ako talaga ako. Pag kinukuha na, talaga ako ng dugo. So, hi guys. So, gabi pa lang. Natanggap uh, ko na yung mga gamot na pinabili ko kay Daniel. So, for now, tatlong gamot. Puro about sa arthritis. Hindi pa kompleto pero almost 2,000 na yung nabili dito. Yung budget dito. Iba pa yung kanina na nabili natin na 900. So, <laughs> happy birthday to me. <laughs> so, hi guys. time check 3.30 a.m. Hindi ko na pinatay yung ilaw kasi dinulog ko na agad kanina. Nagalitan din ako ng best friend ko na matulog kasi nga kailangan na. may tulog ako kasi bawal ako mapuyat. At ngayon nakadapa ako kasi sobrang sakit ng batok ko. Hirap na hirap na ako. So, hindi ko alam bakit parang hindi umi-effect yung mga gamot na para rito sa sakit sa batok. Ang sakit, eh, hindi ko magalaw. Nakadapat ako matulog. Kasi, hindi ko mailapat tong batok ko. Hirap na hirap ako. So, may love, may love test pa ako So, hi guys. Time check. 8.05 um, a.m. So, ayun. Nakapag-fasting ako. sumula so, 10 p.m. kagabi. Up until now, hindi pa ako minom ng water. Hindi pa ako makain kasi kailangan ko yun para dito sa lab test. So, ayun. Since tapos na yung x-ray kahapon, so, kukuha na lang ako ng urinalysis at saka mga dugo para i-check kung ano pa ba yung ano ba nangyayari sa akin. So, Ayun, yung friend ko, si Joms, um, nandun na sa AC. Si Jumps naman nakasama kasama ko ngayon. Hoping na sana uh, makuha ko na yung result agad. Para pagbalik ng Friday kay Doktora, okay na lahat. Ngayon naman, yung x-ray ko kunin ka na rin kasi 24 hours bago lumabas yung result nun. Pero syempre, yung nilalaman nun, hindi natin malalaman up until hindi pa tayo bumabalik kay Doktora. So, si Friday pa ang schedule namin pagbalik kay Doktora. So, ayun. Absent ako kagabi. Grabe, iyak ko kanina madaling araw kasi sobrang um, sakit. At saka, grabe yung, yung pain kanina. Kung i-rate ko, it's 11 over 10. Sobrang sakit kanina madaling araw. Nakatulog naman ako. Um, punta na tayo ngayon. Balik na tayo sa Ace. So, ayun. Ay kasama ko na si Jom. So, ayun kasi punta na kami sa lab Para, ano, extract na daw ako ng dugo. Salamat. Yeah. So, ayun, um, ito na, binigyan ako ng bottle para sa urine ko. So, need ko na kumuha ng wee-wee ko. <laughs> <laughs> wee-wee lang! Wala po. na lang tumingin mo para kita ka pa. Okay. Sa wakas, tapos na nakuha na na ako ang na-extract na ng dugo. Kulang na lang ako sa sa urine. So, hindi ako maka-eject. Hindi ko alam kung bakit. So, ayun. Kasama ko na si Joss. Sa so, mga idol. Ano <laughs> yung, um, yun, um, yung idol? <laughs> ay, mga idol. bak bago kasi ako ng to ako. <laughs> Seryoso <Seriously>, ba? Chorke. <laughs> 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 eh, may pa kasi po yan. Uh, oh, hindi ko talaga, galing siya sa gig niya kasi host siya. And, ayun, sabi ko, oh, kailangan ko ng gamot so lumalat siya mami sa bahay. Ay, mindo sa bahay. Oh, yeah. uh, <laughs> <okay. laughs> <So>, hospital. <Okay. laughs> ayun, so Gusto ko natanggalin, nagalit. Oo, oh, okay. pakita mo sa vlog mo. Na? Yan, ang tawag dyan ay? Ano? Hindi, anong tawag niya sa Ginawa sa iyo? In-extract ng dugo. Para saan? CBC? CBC ta? kamata. Ano Kasabi sa kanya, press down. Ayun guys, so, nakuha ko yung charge billing um, nung pinagawa ko today. And guess what? Umabot ng 5,200. What? Pero grabe talaga, alam mo yun, 1,000 na 1,000 plus na yung x-ray, 5,000 na 200 na to. So, parang almost 6,000 plus na yung nagagastos kung wala akong HMO. Kaya, ayun guys, habang meron kayong HMO, sinasabi ko sa inyo, sulitin nyo kasi benefit nyo yan and malaking tulong yan. So, huwag nyo pababayaan yung health nyo. As long as meron kayong HMO, magagamit at magagamit And actually, andito na pala ako sa x-ray. Balik ko uh, kasi kinukuha ko yung x-ray result nun. Meron kasi hindi ko pa rin makikita. So, wala pa si Doc. Wala si Doc ngayon. So, tomorrow pa kami mag magkikita. So, hi guys. So, nakauwi na kami. Andito kami ni Job sa bahay. Um, babalikan na lang namin yung result later ng urinalysis and then blood extract. Um, so, yun. Dahil umaga na at nakainom na ako ng water. So, kailangan ko nang inamin itong mga gamot. So, Ganun talaga. Ang buhay. May maintenance. <laughs> so, hi guys. Day 3. Dito na naman kami ulit sa Ace. Kasama ko naman ang Mother Earth namin. Kasi ito na yung for the result ng mga lahat ng ginawa namin. So, ngayon kakausapin namin si Dr. Ronan And then, we'll see kung ano nga ba talaga yung totoong sakit. Hehehe. <laughs> Thank you, tita. Ganun ang mother naman, o. May pakulat-kulat pa sa taas. Happy-happy <laughs> pa ako, pero mamaya iyak-iyak ako sa sakit. <laughs> kasi kanil ng madaling araw. Anong oras yun? Anong oras yun 3.25. <laughs> may ako kasi kasama ko sa kwarto ko. Kasi hindi nung time na yun. May ako madaling araw. Sakit talaga. Feeling ko talaga kinukulang ako. <laughs> may oras laging alas 3. Alas 3. So, ayun guys, dito ako muna sa laboratory kasi di ba yung mga test sa hirapan ngayon ko pala kukunin. So, ayun. para maparin na natin kay doktora. Ayun guys, nakuha ko yung um, lahat ng mga results. So, papasok na tayo dito kay doktora Rona. Tara ba? Ha? Tara na. Saan? Dito. Masok na tayo. Kapasok ako. Ilan ate? 160 over 90. Over 90. Kumusta na So guys, babalik na naman tayo sa X-ray kasi kailangan ko mag-appointment for CT scan. Um, hindi na ako nagpa-appointment kasi pwede na daw magpa-CT scan agad. Noon na ulit ako dito sa lobby kasi pinapa-approve ko ulit sa uh, HMO ko na sa CT scan. So nasa around 5,000 plus na naman yung lecture. So bago abang nag-aantay ako ma-approve, may lumapit sa akin. Okay. Okay from RCBC since tinatanong okay. kung may credit card yung mga in-offer like sa mall tapos ayun so in-offer nila ako ng no, ano gusto kong mag-credit card so mag nag-grab ako so tapos pinigyan nila ko ng na... okay, ano yung gift so guys pabalik na ako ng x-ray for sa CT scan and guess what 8,000 pala tong bill ko dito thank you na diba nagulat <laughs> <laughs> ako kasi yung bill ang alam 4,000 lang pero nagulat ako 5 8,500. Like, what the heck? <laughs> But thankful na lang kasi talaga may bill care. So, yun, may CCD scan na nilagay. Pero kailangan na nang scan kasi yun. sa x-ray. Nakita nga na may parang pamamaga. So, yun. Explain ko lang later on. Pag-uwi. So, hi guys. So, ayun. Um, ginagawa ko itong video dito na nakawin na kami. Kapagpahingan na rin ako kasi medyo sobrang daming pinagawa sa akin. So, pa pala sa mga test na ginawa nung second day natin sa hospital sa ACE, eh, pinatest ulit ako naman ng CT scan, which is yung, yun nga, pinakita ko sa before tong video to. So, pina CT scan ako kasi um, up until na lumalala at masakit pa rin yung bandang likod ko. So, possible kasi ito po yung mga revelations naman ng sakit ko na nakita sa lab Mapapabuntuhin nga ka nalang sa sama ng loob, sa dami ng gastos. O oh, al alam ko, bayad naman ni Philcare ng HMO ko yung mga test and then consultation. Pero yung gamot, hindi. At mas nababaliw ako kasi ang lala ng mga lumabas. Well, bukod sa hypertension ako kasi nga nag-140 to over 100, 150 over 100, 150 over... Uh, out of 90, 180 to 100 ako. Kaya naging hypertension hypertensive ako etong sakit ko sa likod possible cervical spondylosis so so yun yung possible na sakit ko na nararamdaman ko dito sa likod na up until na hindi pa rin okay kasi usually kapag ano madaling araw 3 4 am gabi na yung 'pag gising ako Kung hindi naman ganong oras basta mararamdaman ko na medyo okay na after 2 to 3 hours, ayun na naman yung rate ng sakit. 10 over 10, minsan 9 over 10, 11 over 10, minsan 100% yung sakit talaga. Kung i-rate ko siya. So, yun, inaalam pa. And lastly, ang pinakaayaw kong sakit. Kita na diabetic ako. Ay, diabetic ako. So, ayun um, meron na rin akong blood monitoring. So, ito yung ayoko eh. Yung ni injection na nako to check my blood uh, sugar. Actually, ni iniiyakan ko siya kasi ayoko talaga. Um, bigay mo na sa akin yung mga ibang sakit. Huwag yung diabetes kasi ayoko dumating sa point na. So far, hindi pa naman ako magi insulin Mababa pa. Ma um, a normal normal kasi noon is yung ano, is 6 daw sabi ng doktora eh sa akin naging 8. So hindi pa naman ganoon kalala pero syempre diabetes na ako. Ay, may diabetes na ako. So ang lifetime na 'yon. So ang daming mga bawal. Ito din sinasabi ko, ito yung kinakatakot ako pero wala ako. magagawa. So for the result naman ng sa CT scan ko, it will take uh, 24 hours pero I mean yung consultation ko ulit sa next Wednesday. So, yung sama ng loob ko kasi birth month ko. Supposedly, gusto ko lang kasi sana maging masaya itong birth month ko. Pero at the end of the day, I think this will be my worst birth month in my entire lifetime. Kasi nga, dito lang silabasan yung mga sakit. Kaya ayun, um, for now, ayun po, hindi ko alam kung paano magiging normal ulit yung buhay ko. Kaya sa mga subscriber natin po siya, um, shout out po pala sa, mo so sa almost 500 subs natin. Please, please, magpa-check up kayo. Kung inaramdam kayo, or hindi, or mahindi kayo, pag hindi mga ganda pakiramdam nyo, don't hesitate mo na sa doktor, kasi, mahirap mahuli ang lahat. At ayoko rin na dumating na sa huli pagsisisi. Ayun. Maraming salamat at sinamahan niyo ako ngayon. And at feeling ko dito na lang po ako sa YouTube magiging normal ulit. Mm -hmm. Salamat guys. I love you all.